Good morning. Ito yung ating uh, box na binili. So ito ay uh, para sa mga uh, ilalagay nating gamit para sa camping. So ito ay ilalagay natin dito sa ating uh, likodan ng tricycle. Subalit dahil mahaba itong box, uh, unstable siya doon sa likod. Kaya gumawa tayo ng D I Y na support niya o yung platform na yari sa S four S na parang as sinepa. So itataas natin tong grill. So papakita natin yung ilalim. Siyempre pag bumabiyahe tayo, uh, may mga daan na malubak. So uh, hindi magiging uh, maganda ang kanyang uh, support sa box pag tumama siya uh, dito sa mga bakal. So kung makikita natin sa ilalim ng, ng grill, so uneven yung kanyang uh, uh, pagkakalapat. So maaaring masira yung box mo. So gagawa ngayon tayo o gumawa tayo ng isang magandang platform. So ito yung ating platform na ginawa kahapon. So ito ay ilalagay natin doon. So yan siya. Pine wood siya na parang sinepa. So subukan natin uh, ilagay. So yan, ang ating uh, box ay stable na. Subukan nating lapitan. So nakakasa na siya mabuti. So lapat na lapat itong pinaka outer frame niya. Nakasakto yung mga gulong. Ayan. So doon siya naka uh, rest ngayon. Ito kasi yung solid part niya. Naka-rest ngayon yung lahat ng solid part. Anim yan. Bawat gulong meron. So nandyan siya ngayon. Naka-rest siya ng tama. So kahit uh, yan ay uh, Madaan tayo sa mga malulubak at mahabang biyahe, hindi masisira yung ating box. Kaya yan ang ating uh, D I Y platform para sa ating uh, storage box para sa mga camping uh, gear. Ang maganda rito sa ginawa nating D I Y na platform na yari sa kahoy, uh, pwedeng gawing uh, countertop nitong box. So papakita natin ngayon na itong ating uh, storage box ay magkakaroon ngayon ng bagong countertop. So ito ngayon ang kanyang bagong countertop. Pwede ka ngayon ditong uh, kumain, pwedeng uh, uh, any uh, activity na pwede mong gawin, magagawa mo dito. Very uh, stable yung countertop natin na kahoy. At the same time, uh, double purpose siya. Kanina pinakita natin uh, platform support ng box. Ngayon, pag nandun ka na sa camping area, pwede na siyang gawing table. So, pwede ka magkape, uh, anything na gusto mong gawin na sa iyong uh, mga pagkain, sa pagre-relax, ito ay magagamit din. So, ito na ang ating uh, D I Y na countertop tsaka platform support sa ating storage box.